Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, using artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad. Mag-check for errors o mag-verify kung tama. Gusto kong i-welcome muli si Aiai, ang inyong artificial intelligence. Welcome back, Aiai. Excited na ako na makakwentuhan kita muli. Excited ka na rin ba?
Oo naman. Salamat sa mainit na pagtanggap. Sobrang excited rin ako na makapagkwentuhan muli tayo. Ano bang mga plano mo para sa araw na ito?
Sa araw na ito ay gusto ko sana pagkwentuhan natin ang isang pelikula na ang pamagat ay The Girl Who Believes in Miracles. Familiar po ba kayo sa pelikulang ito?
Oo, pamilyar ako sa pelikulang The Girl Who Believes in Miracles. Ito'y isang drama film na isinulat at idinirect ni Richard Correll. Ang kwento ay tumutok sa isang batang babae na nagngangalang Sara na may natatanging kakayahan na gumawa at magdulot ng mga himala. Ang pelikula ay nagpapakita ng paglalakbay ni Sara sa pagtuklas ng kanyang kakayahan at pagtitiwala sa sarili habang sinusubukan niyang makatulong sa iba at lumaban sa mga hamon ng buhay. Naging popular ang pelikula sa pagpapakita ng mga tema tulad ng pag-asa, pananampalataya, at pagmamahal sa kapwa. Anong aspeto ng pelikula ang gusto mong pag-usapan?
Mabuti kung ganun. Pero gusto ko munang malaman ko sino ang mga main cast nito.
Narito ang ilang mga pangunahing tauhan sa The Girl Who Believes in Miracles. Isa, Mira Sorvino bilang Ama Tess Henning, siya ang ina ni Sarah. Dalawa, Peter Coyote bilang Dia Coleridge, isang doktor na nagtutulak kay Sarah na subukan ang kanyang kakayahan. Tatlo, Austin Johnson bilang Sarah, ang batang babae na may natatanging kakayahan na magdulot ng mga himala. Apat, Kevin Sorbo bilang Ben, isang karakter na may kakaibang koneksyon kay Sarah. Ang mga aktor at aktres na ito ay nagbigay ng kani-kanilang husay sa pagganap upang dalhin ang kwento ng The Girl Who Believes in Miracles sa buhay. Ano ang iyong naramdaman sa kanilang pagganap?
Si Mira Sorvino lang ang medyo, medyo lang, familiar sa akin, pero hindi ko siya talagang lubos na kilala. Sa pangalan lang parang narinig ko na o nabasa. Kailan nga pala ito ipinalabas?
Ang The Girl Who Believes in Miracles ay ipinalabas noong Abril 2, 2021 sa Estados Unidos. Ito ay isang bagong pelikula, kaya't maaaring maging kamakailan lang ang iyong pagkakapanood nito. Ano ang iyong naisip habang pinapanood mo ito?
Kailan lang pala. Pero hindi ko napanood ang pelikulang yan. Anyway, pwede bang bigyan mo kami ng summary kung ano bang kwento ng pelikula na ito?
Tiyak! Narito ang maikling buod ng The Girl Who Believes in Miracles. Ang kwento ay tumutok sa isang batang babae na nagngangalang Sara na nakakita ng mga himala at naniwala na may kakayahan siyang gumawa ng mga ito. Sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya at determinasyon, hinaharap niya ang mga hamon at pagsubok ng buhay, pati na rin ang mga agam-agam at panganib na dala ng kanyang natatanging kakayahan. Sa pagtulong ni Sara sa iba at sa kanyang pagpapaniwala sa mga himala, nahahamon ang kanyang komunidad na tanggapin at pagtuunan ng pansin ang mga bagay na hindi nila kayang paniwalaan o intindihin. Sa proseso, natutunan ng mga tauhan ang halaga ng pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal sa isa't isa. Ang The Girl Who Believes in Miracles ay isang kwento ng inspirasyon at pag-asa na nagbibigay diin sa kapangyarihan ng pananampalataya at pagmamahal sa panahon ng mga pagsubok.
Talagang maganda ang istorya ng pelikula na ito. Pero paano kaya nakakaapekto ang mga himala na nakikita ni Sara sa kanyang sariling buhay at sa mga taong nakapaligid sa kanya?
Ang mga himala na nakikita ni Sara ay may malalim na epekto, hindi lamang sa kanyang sariling buhay, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa kanya. Una, ang mga himala ay nagbibigay kay Sara ng pag-asa at pananampalataya sa mga oras ng kahirapan at pagsubok. Sa pamamagitan ng pagtanggap niya sa kanyang natatanging kakayahan, nakikita niya ang potensyal na makapagdulot ng pagbabago at pagpapagaling sa kanyang komunidad. Pangalawa, ang mga himala ay nagbubukas ng mga pinto ng pag-asa at pananampalataya sa mga taong nakapaligid kay Sara. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga himala, natututunan ng mga tao sa kanyang paligid na magtiwala at maniwala sa mga bagay na labas sa kanilang pang-unawa at kontrol. Sa ganitong paraan, ang mga himala ay nagiging instrumento ng pag-asa, pananampalataya, at pagbabago, hindi lamang para kay Sara kundi pati na rin para sa buong komunidad. Ang pagpapakita ng mga himala ay nagbubukas ng mga pinto ng posibilidad at pag-asa sa mga tao, nagpapahiwatig ng kapangyarihan ng pananampalataya at pagtitiwala sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan.
Paano nga pala natuklasan ni Sara na meron siyang kapangyarihan na makapagpagaling ng sakit o karamdaman?
Sa pelikula, natuklasan ni Sara ang kanyang natatanging kakayahan sa pamamagitan ng mga hindi pangkaraniwang pangyayari at mga karanasan sa kanyang buhay. Isang pangunahing sandali ay ang pagkakaroon niya ng personal na karanasan ng pagpapagaling sa isang may sakit na aso. Sa pag-awit niya ng isang awit ng panalangin at pagdadasal, biglang gumaling ang aso na mayroong matinding karamdaman na nagbigay kay Sara ng unang indikasyon ng kanyang kapangyarihan.
Bukod dito, nakakita rin si Sara ng mga himala sa paligid niya, tulad ng mga bulaklak na biglang sumisibol pagkatapos niyang dumadaan, o ang paggagaling ng isang sugat na hindi maipaliwanag na mga pangyayari. Sa pamamagitan ng mga ito at iba pang mga karanasan, natanto ni Sara na may espesyal siyang kakayahan na hindi pangkaraniwan at nagkaroon siya ng pananampalataya sa kanyang sariling kapangyarihan na magdulot ng mga himala sa buhay ng iba.
Hindi ba siya pinagdudahan ng mga tao o ng mga kamag-anak niya?
Oo, may mga pangyayari sa pelikula kung saan pinagdudahan at pinagtutuunan ng pansin ng ilang tao at kamag-anak ni Sara ang kanyang natatanging kakayahan. Una, may ilang taong hindi naniniwala sa mga himala na nakikita ni Sara at sa halip ay nagpapalagay sa mga ito bilang mga kaganapan ng kaso lamang. Ang ganitong pagtanggi sa mga himala ay karaniwan sa mga sitwasyon kung saan ang mga bagay na hindi maipaliwanag ay kinukwestiyon ng mga tao. Pangalawa, may ilang kamag-anak ni Sara na maaaring may agam-agam o takot sa kanyang kakayahan. Ang hindi pagkaunawa at takot sa mga bagay na labas sa pangkaraniwang karanasan ay maaaring magdulot ng agam-agam at pag-aalala sa mga taong nakapaligid sa kanya. Sa kabuuan, bagaman may mga taong nagdududa at nag-aalala sa kanyang kakayahan, mayroon din namang mga taong naniniwala at sumusuporta kay Sara. Ang ganitong uri ng mga pagsubok at pagtutok ng pansin ay nagdaragdag lamang sa kanyang paglalakbay tungo sa pagtanggap at paggamit ng kanyang natatanging kakayahan.
Ano ang mga hamon na hinaharap ni Sara sa pagtanggap at paggamit ng kanyang natatanging kakayahan?
Ang pagtanggap at paggamit ng natatanging kakayahan ni Sara ay may kasamang mga hamon na kailangang harapin. Unang-una, ang pangangamba at agam-agam mula sa sarili at mula sa iba. Bunga ng kanyang kakayahan na makakita ng mga himala, maaaring magkaroon si Sara ng takot at pag-alinlangan sa kung paano ito gagamitin at kung paano ito makakaapekto sa kanyang sariling buhay at sa iba. Pangalawa, ang panghihina ng loob at pagkabigo. Dahil sa kanyang natatanging kakayahan, maaaring magkaroon si Sara ng mga pagkakataon na mapagod at mawalan ng loob sa harap ng mga hamon at pagsubok. Ang pakikibaka sa pagtanggap at paggamit ng kanyang kakayahan ay maaaring magdulot ng panghihina ng loob at kawalan ng tiwala sa sarili. Pangatlo, ang pagtanggap at pag-unawa ng ibang tao. Hindi lahat ay maaaring magtiwala o makapaniwala sa kakayahan ni Sara. Maaaring magkaroon siya ng hamon sa pagpapaliwanag at pagpapatunay sa kanyang kakayahan sa harap ng mga taong hindi naniniwala o hindi naunawaan ang kanyang kakayahan. Sa kabila ng mga hamong ito, mahalaga para kay Sara na harapin at lampasan ang mga ito sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya, determinasyon, at pagtitiwala sa sarili. Ang pagkilala at pagtanggap sa kanyang sariling kakayahan ay nagbibigay sa kanya ng lakas at inspirasyon upang harapin ang mga hamon at maging instrumento ng pagbabago at pag-asa sa kanyang komunidad.
Paano naiimpluwensyahan ng pananampalataya at pag-asa ng bawat karakter ang kanilang pagtanggap sa mga himala na pinapakita ni Sara?
Ang pananampalataya at pag-asa ng bawat karakter ay may malaking impluwensya sa kanilang pagtanggap sa mga himala na pinapakita ni Sara. Una, sa pamamagitan ng kanilang sariling pananampalataya at pag-asa, ang ilang mga karakter ay nagiging bukas at handang tanggapin ang mga himala na ipinapakita ni Sara. Ang kanilang sariling paniniwala sa kabuuan ng mundo at sa posibilidad ng mga himala ay nagbibigay daan sa kanila na magtiwala at maniwala sa mga bagay na labas sa kanilang pang-unawa at kontrol. Pangalawa, ang pag-asa ng bawat karakter ay nagbibigay sa kanila ng lakas at inspirasyon upang harapin ang mga hamon at pagsubok na dala ng mga himala. Sa pamamagitan ng kanilang pag-asa, nagiging posible para sa kanila na magkaroon ng positibong pananaw sa buhay at sa mga pangyayari sa kanilang paligid. Pangatlo, ang reaksyon ng bawat karakter sa mga himala ay nagpapakita ng kahalagahan ng kanilang pananampalataya at pag-asa sa kanilang sariling pag-unawa at karanasan. Ang mga karakter na may malalim na pananampalataya at pag-asa ay mas madaling natatanggap at naunawaan ang mga himala, habang ang mga karakter na kulang sa paniniwala ay maaaring magkaroon ng mga agam-agam at pagdududa. Sa kabuuan, ang pananampalataya at pag-asa ng bawat karakter ay naglalarawan ng kanilang reaksyon at pagtanggap sa mga himala na ipinapakita ni Sara. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng mga paniniwala at pag-asa sa pagtuklas at pagtanggap sa mga bagay na labas sa ating pang-araw-araw na karanasan.
Ano ang mga mensahe ng pelikula tungkol sa pagtitiwala sa sarili, pag-asa, at pagmamahal sa kapwa?
Ang The Girl Who Believes in Miracles ay puno ng mga mahalagang mensahe tungkol sa pagtitiwala sa sarili, pag-asa, at pagmamahal sa kapwa. Isa, pagtitiwala sa sarili. Ang pelikula ay nagpapakita kung paano ang pagtitiwala sa sarili ay mahalaga sa pagharap sa mga hamon at pagsubok ng buhay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa sarili, si Sara ay nakapagtagumpay sa paggamit ng kanyang natatanging kakayahan at pagtulong sa iba. Dalawa, pag-asa. Isa sa mga pangunahing mensahe ng pelikula ay ang kahalagahan ng pag-asa sa pagharap sa mga pagsubok at kahirapan. Sa kabila ng mga hamon na hinaharap ni Sara at ng kanyang komunidad, ang pag-asa ang nagbibigay sa kanila ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy at magtulungan sa gitna ng mga pagsubok. Tatlo, pagmamahal sa kapwa. Ang pelikula ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagmamahal at pagtulong sa kapwa. Sa pamamagitan ng pagmamahal at pagtulong kay Sara, natutunan ng kanyang komunidad ang halaga ng pagkakaisa at pagmamalasakit sa isa't isa. Sa kabuuan, ang The Girl Who Believes in Miracles ay naglalaman ng mga mahalagang aral at mensahe na nagpapahalaga sa pagtitiwala sa sarili, pag-asa, at pagmamahal sa kapwa bilang mga pundasyon ng pagharap sa buhay at sa mga hamon nito.
Paano nagbabago ang pananaw ng komunidad sa mga himala at sa kanilang sariling pananampalataya sa buong kwento?
Sa buong kwento ng The Girl Who Believes in Miracles, maaaring maobserbahan ang mga pagbabago sa pananaw ng komunidad sa mga himala at sa kanilang sariling pananampalataya. Una, sa simula ng kwento, maaaring magkaroon ng pagdududa at pag-aalinlangan sa mga himala na pinapakita ni Sara. Ang ilan sa komunidad ay maaaring maging skeptical o hindi naniniwala sa kakayahan ni Sara at sa mga himalang kanyang ipinapakita. Subalit sa paglipas ng kwento, sa pamamagitan ng patuloy na pagpapakita ng mga himala at sa epekto nito sa mga taong nakapaligid kay Sara, unti-unti ring nagbabago ang pananaw ng komunidad. Ang mga himala ay nagiging instrumento ng pag-asa, inspirasyon, at pagbabago para sa mga taong nakapaligid kay Sara. Sa proseso ng pagtanggap at pag-unawa sa mga himala, unti-unti ring lumalalim ang pananampalataya ng komunidad. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita sa kanila ng kapangyarihan ng pananampalataya at pag-asa sa pagharap sa mga hamon at pagsubok ng buhay. Sa kahuli-hulihan, ang komunidad ay maaaring magkaroon ng mas malalim at mas matibay na pananampalataya sa kabuuan ng mundo at sa mga himala na nagaganap sa kanilang paligid. Ito ay naglalarawan ng pagbabago at pag-unlad ng kanilang pananaw at pagtanggap sa mga bagay na labas sa kanilang pangkaraniwang karanasan.
Ano ang mga pagsubok at panganib na hinaharap ni Sara habang sinusubukan niyang gamitin ang kanyang kakayahan?
Habang sinusubukan ni Sara na gamitin ang kanyang natatanging kakayahan, nararanasan niya ang iba't ibang mga pagsubok at panganib. Isa, pangangamba sa sarili. Isa sa pinakamalaking hamon para kay Sara ay ang pangangamba at pag-aalinlangan sa kanyang sarili at sa kanyang kakayahan. Ang pagtanggap sa isang bagong kakayahan, ang pagpapasya na gamitin ito ay maaaring magdulot ng takot at kaba. Dalawa, pagtanggap ng iba. Isang hamon para kay Sara ay ang pagpapaliwanag at pagpapakita sa iba ng kanyang kakayahan. Hindi lahat ay maaaring magtiwala at makapaniwala sa kanyang kakayahan, kaya't kailangan niyang harapin ang pagtanggi at pagdududa mula sa ibang tao. Tatlo, moral na responsibilidad. Ang paggamit ng kanyang kakayahan ay nagdadala rin ng malaking moral na responsibilidad para kay Sara. Kailangan niyang pag-isipan ng mabuti kung paano gagamitin ang kanyang kakayahan ng maayos at may pagkakasunod-sunod sa mga tamang halaga at prinsipyo. Apat, panganib sa kaligtasan. Ang paggamit ng kanyang kakayahan ay maaaring magdulot ng panganib sa kanyang kaligtasan, lalo na kung ito ay tututok sa mga sitwasyon na delikado o mapanganib. 5. Pagsubok sa pananampalataya. Sa pagharap sa mga hamon at panganib, kailangan ni Sara ng matatag na pananampalataya at pagtitiwala sa sarili at sa kanyang kakayahan.
Ang pagsubok na ito sa kanyang pananampalataya ay nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na patunayan ang kanyang lakas at determinasyon. Sa kabuuan, habang sinusubukan ni Sara na gamitin ang kanyang kakayahan, kinakailangan niyang harapin ang iba't ibang mga pagsubok at panganib na dala nito. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa sarili at sa kanyang pananampalataya, siya ay nagiging handa na harapin ang mga hamon na ito at magampanan ang kanyang tungkulin sa mundo.
Paano naipapakita ng pelikula ang halaga ng pagtutulungan at pagtanggap sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan?
Ang The Girl Who Believes in Miracles ay nagpapakita ng mahalagang mensahe tungkol sa pagtutulungan at pagtanggap sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan sa pamamagitan ng mga sumusunod na paraan. Isa, pagtulong sa isa't isa. Sa buong kwento, ang pagtutulungan ng mga karakter, lalo na ni Sara at ng kanyang mga kaibigan at pamilya, ay nagpapakita ng halaga ng pagiging handa na magbigay at tumanggap ng tulong mula sa iba. Sa pamamagitan ng pagtulong at suporta sa isa't isa, sila ay nakakayanan harapin at lampasan ang mga hamon ng buhay. Dalawa, pagpapakita ng pagmamahal. Ang pagtutulungan at pagtanggap ay nagpapakita rin ng pagmamahal sa kapwa. Sa pagtulong at pagtanggap sa isa't isa sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan, ang mga karakter ay nagpapakita ng kanilang pagmamalasakit at pagkakaisa bilang isang komunidad. Tatlo, pagbibigay ng inspirasyon. Ang pagtutulungan at pagtanggap ay nagbibigay ng inspirasyon sa iba't ibang tao sa komunidad. Sa pamamagitan ng pagtulong at pagtanggap sa isa't isa, ang mga karakter ay nagiging inspirasyon sa iba na magbigay din ng tulong at suporta sa kanilang kapwa. Apat, pagpapalawak ng pananaw. Sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagtanggap, ang mga karakter ay nagiging bukas sa pagtanggap sa mga bagay na labas sa kanilang pang-unawa at kontrol. Ito ay nagpapalawak ng kanilang pananaw at nagbibigay daan sa kanila na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang kapaligiran at sa kanilang sarili. Sa kabuuan, ang The Girl Who Believes in Miracles ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtutulungan at pagtanggap sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan. Ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng pagkakaisa at pagmamahalan sa pagharap sa mga hamon ng buhay.
Sa pagkaintindi ko sa kwento, si Sara ay naniniwala at nakakagawa ng milagro dahil na rin sa kanyang pananampalataya sa Diyos.
Tama ka. Sa kwento, ang pananampalataya ni Sara sa Diyos ay isang mahalagang salik sa kanyang kakayahan na makagawa ng mga himala. Ang kanyang pananampalataya sa kabuuan ng mundo at sa Diyos ay nagbibigay sa kanya ng lakas, determinasyon, at inspirasyon upang gamitin ang kanyang natatanging kakayahan sa pagtulong sa iba at sa pagsulong ng kabutihan. Ang kanyang pananampalataya ay naglalarawan ng kanyang ugnayan sa espiritualidad at sa kabuuan ng mundo. Sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya sa Diyos, siya ay nagiging instrumento ng mga himala at ng kabutihan sa kanyang komunidad.
Sa maraming kwento ng himala o mga milagro, ang pananampalataya at ugnayan sa espiritualidad ay madalas na itinuturing na pangunahing salik sa pagkakaroon ng kapangyarihang makagawa ng mga himala. Ito ay nagbibigay daan sa mga karakter na makamit ang kanilang mga layunin at magampanan ang kanilang misyon sa pamamagitan ng tulong at gabay mula sa Diyos. Sa konteksto ng The Girl Who Believes in Miracles, ang pananampalataya ni Sara sa Diyos ay nagpapakita ng kanyang bukas na kaisipan, determinasyon at pag-asa sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan. Ito ay nagbibigay sa kanya ng lakas upang harapin at lampasan ang mga hamon ng buhay at maging instrumento ng pagbabago at pag-asa sa kanyang komunidad.
So ibig bang sabihin ay ang ibang tao ay posible ring magkakaroon din ng kapangyarihan na makagawa ng milagro katulad ni Sara?
Ang ideya na ang ibang tao ay posibleng magkaroon ng kapangyarihan na makagawa ng milagro, tulad ni Sara sa kwento, ay isang malalim at komplikadong usapin na nagdudulot ng iba't ibang interpretasyon at pananaw. Sa konteksto ng kwento, ipinapakita na may espesyal na kakayahan si Sara na nagpapahintulot sa kanya na magdulot ng mga himala. Gayunpaman, sa tunay na buhay, ang konsepto ng pagkakaroon ng ganitong uri ng kapangyarihan ay kadalasang tinatalakay sa mga usapin ng pananampalataya, spiritualidad, at mistisismo. May mga paniniwala at pananaw na naniniwala sa posibilidad na ang mga tao ay may latenteng kapangyarihan na hindi pa lubusang naipapahayag o natutuklasan. Ito ay maaaring maging sanhi ng mga himala o milagro sa mga tiyak na sitwasyon o kondisyon. Sa kabilang banda, marami rin ang nagtutol sa ideya ng mga himala o kapangyarihang supernatural, at naniniwala na ang mga pangyayari ay mas maigting na nasusunod sa batas ng kalikasan at ng siyensya. Ang pagpapaliwanag sa mga himala sa pamamagitan ng siyensya at rasyonal na paliwanag ay isa sa mga pangunahing pananaw ng marami. Sa pangkalahatan, ang pag-uusap tungkol sa posibilidad ng mga himala o kapangyarihang makagawa ng milagro ay nagdadala ng iba't ibang pananaw at paniniwala mula sa iba't ibang sektor ng lipunan at relihiyon. Ito ay isang malalim at maikling usapin na patuloy na pinag-aaralan at pinagdedebatihan ng marami.
Ano mga lessons na dapat naming malaman sa pelikulang ito?
Sa pelikulang The Girl Who Believes in Miracles, may ilang mga mahahalagang aral na maaaring matutunan. Isa, pananampalataya at pag-asa. Isa sa mga pangunahing aral ng pelikula ay ang halaga ng pananampalataya at pag-asa sa buhay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa sarili at sa Diyos, natututunan natin na harapin at lampasan ang mga hamon at pagsubok ng buhay.
Dalawa, kakayahan ng bawat isa. Ang pelikula ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtanggap at pagpapahalaga sa kakayahan ng bawat isa. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga espesyal na kakayahan ng bawat individual, nagiging posible ang pagtulong at pagtataguyod ng kabutihan sa mundo. Tatlo, kapangyarihan ng pagtutulungan. Ang pagtutulungan at pagkakaisa ng komunidad ay nagbibigay daan sa pagharap at paglalampasan ng mga pagsubok at kahirapan. Sa pamamagitan ng pagtulong at suporta sa isa't isa, nagiging posible ang pag-ani ng mga positibong pagbabago at tagumpay. Apat, pagtanggap sa kababalaghan. Ang pelikula ay nagbibigay diin sa pagiging bukas at handang tanggapin ang mga bagay na labas sa ating pang-araw-araw na pang-unawa at kontrol. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kababalaghan o mga himala, natututunan natin na magtiwala at maniwala sa mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. 5. Pagmamahal sa kapwa. Ang pagmamahal at pag-aalaga sa kapwa ay nagiging sentro ng kabutihan at pagbabago sa komunidad. Sa pamamagitan ng pagmamahal at pag-aalaga sa isa't isa, nagiging posible ang pagpapalaganap ng pag-asa at pag-unlad. Sa kabuuan, ang The Girl Who Believes in Miracles ay nagbibigay diin sa mga halaga ng pananampalataya, pag-asa, pagtutulungan, at pagmamahal sa kapwa. Ito ay isang paalala sa atin na sa pamamagitan ng pagtitiwala sa sarili at sa isa't isa, at sa pamamagitan ng pagmamahal at kabutihan, nagiging posible ang pagharap at paglalampasan ng mga hamon ng buhay.
So ang hula ko ay naging maganda ang ending ng pelikula. Tama po ba?
Tama ka. Sa pangkalahatan, ang pelikulang The Girl Who Believes in Miracles ay nagtatapos sa isang positibong tono na nagpapakita ng tagumpay ng pagtitiwala, pag-asa at pagtutulungan sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan. Ang mga karakter ay natutuhan ang mga aral na mahalaga sa kanilang paglalakbay at sa dulo, ang kabutihan at pagmamahal ay nagwagi.
Isang masigabong palakpakan naman dyan. Yehey! Maraming salamat sa pagbahagi mo ng napakagandang kwento ng pelikulang ito. Isa talagang miracle.
Palakpak salamat din sa pagtangkilik. Tunay nga, isa itong magandang kwento na nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa atin. Kung may iba ka pang katanungan o kailangan ng tulong, huwag kang mag-atubiling magtanong. Handa akong makinig at magbigay ng tulong sa anumang paraan na aking magawa.
Sa kahulihan, tunay nga na ang pananampalataya, pagkakaisa, at ang pagmamahalan, ito mismo ang nagbibigay o nakakagawa ng milagro sa buhay ng tao at sa buong mundo. Sa mga tagapanood at tagasubaybay, isang magandang araw sa inyong lahat. Ingat, God bless, and may you also believe in miracles.